Yo, what's up? Welcome po sa panibagong video natin. Ang pag-uusapan lang po natin itong reaksyon ni Atty Libayan tungkol sa challenge ni Banat By na i-delete niya yung kanyang YouTube channel kapag napatunayan o may nakapaglabas na video na siya ay nanghihingi sa kanyang mga follower or subscriber. Ngayon, ang buod kasi nitong nangyaring to, may isa siyang follower or subscriber na nagpa-interview sa isang vlogger. Doon sa interview na yun, parang pinlalabas yata na si Banat By ay nanghihingi. Ngayon, at ito naman ang kwento ni Banat By, itong subscriber daw na to niya, lagi ito nagme-message daw sa kanya, nag-email na gusto niya mag-donate ng pera sa channel ni Banat By. Pero hindi niya yun pinapansin o hindi niya nire-replyan. Kasi nga, iniisip niya na may sakit nga daw ito, para gamitin niya lang dun sa kanyang medical expense na lang. Ngayon, ang nararamdaman ni Banat By na ito ay parang gusto lang na magpataas ng subscriber. Kaya hindi niya pinapatulan. Ngayon, na-open daw ito dahil binabanatan ni Banat By itong si Atty Libayan. Siguro, subscriber din siya ni Atty Libayan. Kaya na-open daw siya nung sinabihan daw ni Banat By na bobo or something to si Atty Libayan. So, kaya siguro naglabas ng reaction video rin dito si Atty Libayan kasi parang involved siya at gawa ng parang follower yata niya kasi nga na-open daw. So, panoorin natin si Atty Libayan kung ano yung laman ng kanyang reaction video. By the way, yung sinasabi ni Banat By na follower niya is nag-email din pala dito kay Atty Libayan. So, binasa niya ito, naglabas siya ng saloobin at nanghihingi siya ng advice dito kay Atty Libayan. Ngayon, ito ang problema. Si Atty Libayan, hindi niya tinatapos yung video, di ba? Kagaya nung video natin nakaraan, doon inamin niya na hindi niya tinatapos yung video kasi nga ayaw niya ng watch party na pagkabahaba, parang hindi siya ganun na kailangan niya pang tapusin. So nagbabase lang siya sa kanyang reaction, base lang sa pamagat or kung ano ipipid lang sa kanyang information. So dito, aaminin din naman niya kung na hindi niya talaga pinanood yung ano ni video ni Banat By. Nagbase siya sa info na binigay ng vlogger na nag-interview dito sa may sakit. So panoorin po natin to.
Pinanood ko naman, no? Para, although labag sa loob ko <laughs>
Ayan, di ba? Sa kanya nang galing. Pinanood naman daw niya yung video pero labag sa loob niya. So, ibig sabihin, meron na siyang judgment sa utak niya na hindi na pwedeng mabali yun kasi hindi na siya interesado eh. Di ba? Inamin naman niya.
na panoorin yung video ni Banat By. Kasi nga, alam nyo naman, ang ginagawa ko lang, most of the time, papanoorin ko yung kay Kayo. Kasi
By the way, yung Kayo, yun yung vlogger na nag-interview. So, doon lang siya kumuha ng information. Hindi na niya na pinanood yung video ni Banat By. So, isang side lang yung tiningnan niya. Di ba?
okay na dun eh. Maliliwanagan na ako dun eh kung ano yung mga nangyayari dun sa mga sinasabi ni Banat By eh. Kasi pag si Banat By, nagsasayang lang talaga ako ng oras. No?
Di ba? Pag-aaksaya lang daw ng oras yung gagawin niya, pag pinanood niya pa yung video ni Banat By, kung bakit ba niya challenge yung nag-aakusa sa kanya nang hihingi siya. Hindi niya alam kung saan nanggagaling yung challenge. Basta nagbigay lang siya ng reaction niya na wala, galing kay Kayo yung nag-interview, doon lang siya kumuha ng information.
Hindi, ay, parang, I said that with a straight face because it is true. No? Yun nga ang sabi ko sa inyo. May hamon si Banat By doon sa mga tao at malalaman natin yung hamon niya kanina. Ngayon, may hamon din ako sa mga nanonood kay Banat By.
Ayan. Pakinggan niyo yung kung ano yung hamon ni Banat By sa hamon ni Atty Libayan. Kay Banat By ang hamon niya, maglabas kayo ng ebidensya, video, na siya ay nanghihingi. Pero ito ang hamon ni Atty Libayan.
Ano yung natutunan nyo sa kanya? Di ba? O nagsayang lang kayo ng oras, tas nag-donate pa kayo.
Kung ano lang daw, kung ano ba natutunan nyo kay Banat By sa pag-aaksaya raw ng oras, tapos nag-donate pa raw. Remember kung ako, nanonood ako kay Banat By. Oo, may nagdo-donate sa kanya, nagte-thank you siya. Pero never kong narinig sa kanya na talagang nanghingi siya para sa kanyang channel. Ang alam ko, siya pa nga nagbigay nung, actually, nung pandemic nga, siya pa nagbibigay ng tulong doon sa mga nanonood sa kanya eh. Hindi siya nanghihingi. Yung binibigay sa kanya, binibigay niya rin. Kaya ako, isa ako sa mga patunay na never nanghingi si Banat By.
Isipin mo, no? Masasayang na nga yung oras mo, ikaw pa yung magbabayad. Parang hindi fair, di ba?
O, tulad niyan, dito kay Atty Libayan. Di ba? Kahit na masayang yung oras ko rin na panoorin siya, kailangan ko siyang panoorin kasi kailangan kong malaman bago ako mag-react, di ba? Kailangan, ano ba yung sa kanya ba nanggaling, sa bibig niya ba mismo? Kailangan marinig ko sa kanya bago ako mag-react. Hindi yung nag-react ako base doon sa sinabi lang ng vlogger. Di ba? Nag-react ako base sa mga sinasabi niya.
Diba? Ito, sabi niya, I'm not destroying the reputation of Banat By, and I was even trying to advise him to change his attitude. He might probably hurt. He was probably hurt when I told his follower Anharot that his followers are more tanga and bobo.
Yun, di ba? Base doon sa in-email sa kanya na nag-a-advise doon siya kay Banat By na wag naman daw ganon. Pero hindi siya pinakinggan, sumama loob, di ba? Unang-una, channel ni Banat By yun. So, walang may karapatan na magdikta sa kanya kung ano dapat niyang gawin kasi channel naman niya yun. Parang ganito. Wala kang karapatang sabihin yung isang tao tungkol sa bahay niya kung anong gagawin. Diba? O parang hindi mo dapat diktahan yung isang tao base sa kung anong gusto mo. Dapat, kung anong gusto niya, gawin niya. Channel niya yun eh. Kung gusto niya maging comedy doon, wala tayong pakialam. Diba? Gusto niya maging comedy yung channel niya eh. Ngayon, na-offend siya dahil hindi yata siya pinagbigyan ni Banat By doon sa recommendation niya or sa sinasabi niya kay Banat By na wag naman niya sanang barahin at banatan ng banatan si Atty Libayan.
Please share any advice regarding this issue and thank you. Ma'am Esther, nandiyan ka ba? Ito mga kabatas natin,
Yun yata, Esther yata pangalan eh. Yun yung sinabi ni Atty Libayan.
no, unang-una, no, ito kasi yung nagbabother sa kanya, no. Mali ba yung pag-share niya ng experiences niya as supporter ni Banat By kay Kayo? Hindi. Why? Of course, because it's the truth.
Tama naman si Atty Libayan doon. Wala namang masama doon sa pag-share niya ng experience niya doon sa channel ni Banat By. Ang tingin ko lang na mali is kung lalagyan mo ng mali siya. Tulad niyan, inakusahan niya si Banat By na nanghihingi ng donasyon. Diba? Mali. Pero kung ang sinare niya lang is yung katotohanan lang, tama. Kaya nga diba, hamon nga ni Banat By, maglabas kayo ng video na siya ay nanghihingi. Iti-take down niya yung YouTube channel niya. So far, wala naman akong napapanood o nababalitaan na naglabas na sila ng video na nanghihingi nga si Banat By. So, antay-antay tayo.
Alam nyo kasi mga kabatas natin, defense mechanism na ni Banat By yan. And I will also show you why he went to the extremes of deleting his channel, no, para lang ma-block yung mga ganitong klaseng revelations. Mga kabatas natin, it is very common sa mga nagsisinungaling na kapag nagsisinungaling sila, sasabihin nila mamatay man ako.
No, no, no. Hindi naman lahat sinasabi ganun. Di ba? Yung iba nagpapalusot pero hindi ganun. Kasi tulad niyan, ina-assume ni Atty. Libayan na lahat daw na nagsisinungaling ganun daw ang sinasabi. Doon din man ako naniniwala. Kasi kaya nga di ba naglabas si Banat By ng kanyang challenge na maglabas kayo ng video or evidence na siya ay nanghihingi. Di ba? Wala siyang sinabi na mamatay man siya, hindi siya nanghihingi. Ang sinasabi niya, maglabas kayo ng video or evidence na siya ay nanghihingi. Mahirap ba yung hinihingi ni Banat By bago niya i-delete yung channel niya? Di ba?
Kasi nga, mga kabatas natin, it's very difficult already to believe them. Sobrang hirap na napaniwalaan sila, kaya they will go to extremes para paniwalaan mo ulit sila. O
O, di ba? May judgment na rito si Atty. Libayan na talagang nanghihingi si Banat By. Di ba? Hindi niya na pinakinggan. Base lang sa kanyang yung tono Tapos na. Di ba? Yan nga yung sinasabi ni Banat By dito kay Atty. Libayan eh. Kapag siya galit, wala na sa hulog. Di ba? Tulad yung kay Raffy Tulfo. Dahil galit siya kay Raffy Tulfo, wasak yung kanyang argumento. Dito, dahil may sama siya ng loob kay Banat By, which is sa kanya expression, Kikita nyo, yung argumento niya, wala. Hindi, wala na yung due process. Nagagalit nga siya kay Raffy Tulfo dahil nga daw yung judgment o yung due process ni Raffy Tulfo, eh nasisira yung due process. Pero siya, ganun din. Hindi na siya nagbigay ng due process dito kay Banat By. Inakusahan niya na kagad na nanghihingi.
Paniwalaan mo sila. When in fact, mga kabatas natin, it's very easy to tell the truth and it's very easy to show the truth.
Tama. Kung wala ka namang ginawang masama, madali magsabi ng tama, ng totoo. Kaya di ba hangamon nga ni Banat By eh. Maglabas kayo ng ebidensya, i-delete ko ang channel ko, sabi niya. So until now, wala pa namang nilalabas na ebidensya or any video na si Banat By eh, nanghihingi. So abang-abang tayo sa mga susunod na araw sa mga development nitong issue na kinabibilangan ni Banat By at nito ni Atty. Libayan. Maraming salamat po.